Yo, what's up mga kasir? For today's video guys, gagawa ako ng uh, pulunan. So yun, panoorin nyo guys kung paano ako gumawa ng pulunan kasi dumating na yung aking order, yung ating uh, binili na tansi sa online guys. At sa mga gusto nga pala na bumili ng uh, tansi guys sa online, nasa baba yung link at click nyo yung uh, yellow basket mga lodi kapag uh, napanood nyo to sa TikTok account. At ayan, meron tayong uh, affiliate shop sa ating uh, TikTok account. At ito na nga guys, yan, nakakuha na ako ng kawayan na gagamitin natin para sa pulunan na gagawin natin guys. So bumili nga pala ako ng tansi guys, size fifty at size eighty guys na tansi guys. So tigka five hundred meter mga lodi. So yun, dyan natin ilalagay. At ayan nga guys, yan, ganyan ako gumawa ng uh, pulunan. So yan, paekes yan guys para mas madali nating uh, syempre matulos yung ating uh, tansi kapag nagpapalipad tayo ng saranggola guys. So medyo yung mga dati ko kasi nga tansi guys, medyo kakaunti na lang dahil nga sa yung iba ay naputol na at yung iba ginamit ko naman sa mga ginagawa nating saranggola guys. So yun nga guys, so ganyan ako guys gumawa ng uh, pulunan mga lodi. So yun, nilalagyan ko siya ng uh, tali guys sa pinakadulo. So yung tali na yan guys, yan yung uh, ipinangtatali ko sa puno guys kapag uh, naubos ko na yung tansi, kapag napalipad ko na yung saranggola guys. At so ganyan din ako magpulon ng uh, tansi guys. So nilalagay ko lang siya sa tripod ko dahil uh, simentado kasi yung ating uh, sahig, kaya hindi tayo makapag-tusok uh, ng uh, kabilaan para sa tansi natin guys. So yan lang muna yung ginawa ko guys. So D I Y lang muna para sa pagpupulo natin ng ating tansi para hindi bumuhol. At ayan na nga guys, halos mauubos ko na yung uh, fifty size na tansi guys. At sa mga gusto nga palang bumili guys dito sa affiliate shop natin guys sa TikTok guys, nandito sa baba yung link. Click nyo yung yellow basket mga lodi. So makakabili kayo guys kung ayaw nyo namang bumili sa market at ayaw nyo uh, mamasahe at bumiyahe. So online lang kayo bumili guys para ayan, naantay nyo lang yung pagdating ng inyong mga order guys. So ayan na nga guys, halos natapos ko na. Ito yung mga bagong nabili ko guys. Ayun yung dalawa, yun yung mga luma at ito yung isang kilo na size ninety. So yun guys, yan yung size fifty at size eighty na nabili ko guys sa online shop. So yun guys, order na kayo guys.